Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay nasa Sagittarius, maaaring maramdaman mo ang isang matinding paghila patungo sa hindi pa nalalantad na bahagi ng iyong buhay. Ang diwa ng paglalakbay at paghahanap ng bago ay umiikot sa iyong enerhiya ngayon, nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang likas mong pagiging masigla at mapangahas. Ang bawat sandali ay puno ng potensyal para sa mga bagong tuklas at kamangha-manghang karanasan, kaya't hayaan mong akayin ka ng iyong pananabik sa hindi inaasahang direksyon. Huwag matakot sa hindi pa nasusubukang landas, sapagkat madalas, dito mo matatagpuan ang mga pinakamahahalagang aral at pinakamasasayang alaala. Mahalaga ngayong araw ang pagiging bukas sa posibilidad ng pagbabago. Maaaring may bahagi sa iyong buhay na matagal nang hindi mo pinapansin, isang pangarap o layunin na unti-unting nalimutan dahil sa pang-araw-araw na responsibilidad. Subalit ngayong araw, ang sigla ng Sagittarius ay nagpapalakas ng iyong loob na tuklasin muli ang mga bagay na minsan mong inasam. Huwag hayaang lamunin ka ng takot sa hindi tiyak na hinaharap, sa halip, yakapin mo ang diwa ng pagsubok at paggalugad. Ang mundo ay puno ng sorpresa, at ang tanging kailangan mo ay ang lakas ng loob upang gawin ang unang hakbang. Tandaan na ang bawat hakbang patungo sa hindi mo pa alam ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang iyong pananaw sa buhay ay may malaking epekto sa kung paano mo mararanasan ang araw na ito. Kung pananatilihin mong positibo ang iyong isipan, mas madali mong makikita ang kagandahan ng bawat sitwasyon, gaano man ito kaliit. Sa kabilang banda, kung hahayaan mong manaig ang pagdududa at takot, maaari mong makaligtaan ang mga pagkakataong inilalatag ng kapalaran para sa iyo. Kaya't ngayong araw, subukang ituon ang iyong pansin sa magagandang bagay, sa mga posibilidad sa halip na sa mga hadlang, sa pag-asa sa halip na sa pangamba. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang patunayan ang iyong kakayahan at pagtibayin ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa pag-usad ng araw, may pagkakataon kang mas maunawaan ang iyong sarili, lalo na sa larangan ng iyong personal na pagnanasa at pagkakakilanlan.
Hindi lamang ito tungkol sa romansa, kundi tungkol sa pagkilala sa iyong tunay na lakas, sa iyong mga nais sa buhay, at sa tapang na kailangan upang matupad ang mga ito. Ang pagiging Aries ay nangangahulugang ikaw ay likas na puno ng sigasig at determinasyon. Ito ang iyong sandata sa bawat hamon na iyong kinakaharap. Gamitin mo ito upang mas mapalakas ang iyong tiwala sa sarili at mas lumapit sa mga bagay na tunay mong pinahahalagahan. Pagnilayan ang iyong mga pangarap at isaalang-alang kung anong hakbang ang maaari mong gawin upang lumapit sa katuparan ng mga ito. Sa pagharap sa bagong kaalaman, hayaan mong pangunahan ka ng iyong likas na pagkamausisa. Ang impluwensya ng Sagittarius ay nagbubukas ng mga pinto patungo sa malawak na mundo ng pagkatuto, maaaring ito ay sa sining, pilosopiya, kultura, o paglalakbay. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagay na maaaring magbigay ng bagong kahulugan sa iyong buhay. Ang edukasyon ay hindi lamang nagmumula sa aklatan o sa mga paaralan, ito ay makikita rin sa bawat karanasang iyong hinaharap, sa bawat taong iyong nakikilala, at sa bawat tanong na iyong hinahanap ng sagot. Subukan mong magbasa ng bagong libro, makinig sa iba't ibang pananaw, o makilahok sa mga diskusyon na magpapalawak ng iyong pang-unawa sa mundo. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang maging instrumento ng inspirasyon sa ibang tao. Ang iyong enerhiya ay maaaring maging liwanag para sa iba, lalo na sa mga taong maaaring nangangailangan ng gabay o motibasyon. Minsan, ang isang simpleng pag-uusap, isang matapat na papuri, o isang maliit na tulong ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa isang tao. Ikaw ay may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa paligid mo, kaya't gamitin ang araw na ito upang magbigay ng liwanag hindi lamang sa iyong sarili kundi sa iba rin. Tandaan na ang tunay na kagandahan ng buhay ay hindi lamang nakasalalay sa kung ano ang iyong natatanggap, kundi sa kung paano mo naibabahagi ang iyong biyaya sa iba. Sa aspeto ng iyong personal na relasyon, maaaring may mga pagkakataon kang makipag-ugnayan sa mga taong magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang panahon upang mas mapalalim ang inyong koneksyon, maging bukas sa pag-uusap tungkol sa inyong pangarap at mga plano sa hinaharap. Kung ikaw naman ay single, huwag isarado ang iyong puso sa posibilidad ng bagong pag-ibig o pagkakaibigan. Ang mga taong iyong makikilala ngayong araw ay maaaring may dalang mahalagang mensahe para sa iyo. Maging bukas sa mga bagong koneksyon at hayaan ang iyong puso na magbukas sa mga posibilidad ng bagong pag-ibig o matibay na pagkakaibigan. Sa iyong trabaho o negosyo, ito ay isang araw ng inspirasyon at pagkamalikhain.
Kung ikaw ay may proyekto na nangangailangan ng bagong ideya, hayaan mong dumaloy ang iyong imahinasyon. Minsan, ang pinakamahuhusay na ideya ay nagmumula sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Kung pakiramdam mo ay natutuyo ang iyong pagkamalikhain, maglaan ng oras upang lumayo muna sa iyong nakasanayang gawain, maglakad-lakad, magbasa ng libro, o makipag-usap sa iba. Sa ganitong paraan, mabibigyan mo ng sariwang pananaw ang iyong isipan at muling mapukaw ang iyong inspirasyon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula. Ang pulang kulay ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at matinding sigasig sa buhay. Kung nais mong mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw, magsuot ng pulang kasuotan o gumamit ng bagay na may ganitong kulay. Ito ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at sigla upang harapin ang anumang hamon na darating. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, labing isa, at dalawamput lima. Ang dalawa ay nagdadala ng balanse at harmonya, ang labing isa ay kumakatawan sa mataas na antas ng espiritualidad at inspirasyon, habang ang dalawamput lima ay nagpapahiwatig ng pagbabago at bagong simula. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsisimula ng isang bagong bagay. Maaaring ito ay isang bagong proyekto, isang bagong pag-aaral, o isang bagong adventure na magdadala sa iyo ng mas maraming karanasan at kaalaman. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng lakas ng loob upang simulan ito, dahil ang unang hakbang ay madalas ang pinakamahirap, ngunit ito rin ang pinakamahalaga. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga natutunan mo. Ano ang mga bagong kaalaman na iyong nakuha? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang maaari mong ipagpasalamat? Sa bawat araw na lumilipas, may pagkakataon kang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag mong sayangin ang araw na ito sa pag-aalinlangan o pangamba, sa halip, gamitin ito upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili at ang mundo sa paligid mo. Yakapin ang buhay ng buo at hayaang ang iyong tapang at sigasig bilang isang Aries ang maging gabay mo sa iyong landas patungo sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.